Hindi isang pagkakataon na ikaw ay ipinanganak sa tiyak na araw. Ito ay isang pagpaplanong may layunin, isang tawag mula sa Maykapal na isinulat bago pa man magsimula ang iyong paglalakbay sa mundo. Sinasabi sa Biblia, "Bago pa kita hinubog sa sinapupunan, kilala na kita." Isang patunay na ang iyong buhay ay may malalim na kahulugan at misyon. Ang buwan ng iyong kapanganakan ay maaaring may kaugnayan sa iyong espiritual na landas at natatanging tungkulin. Sa bawat bahagi ng taon, mayroong katangian, lakas, at pagpapala na dumadaloy sa mga ipinanganak sa panahong iyon. Ang Enero ay maaaring magdala ng determinasyon, ang Pebrero ay puno ng intuitibong karunungan, ang Marso ay sagisag ng lakas, at ang Abril ay puno ng bagong simula. Bawat buwan ay may daladalang mensahe, isang pahiwatig ng misyong iyong tinatahak. Sa mas malalim na pag-unawa sa petsa ng iyong kapanganakan, maaaring matuklasan ang mga koneksyon sa iyong mga kakayahan, pangarap, at direksyon sa buhay. Isang paalala na hindi ka basta inilagay sa mundo, kundi may dahilan kung bakit ikaw ay isinilang sa tamang oras. Enero, ang buwan ng bagong simula. Ang Enero ay sumisimbolo sa mga panibagong simula. Tulad ng bagong taon, ito ay isang paalala na ang Diyos ay laging nagbibigay ng bagong pagkakataon sa buhay. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na, narito, ang lahat ng bagay ay naging bago. Pebrero, ang buwan ng karunungan at intuisyon. Ang Pebrero ay nauugnay sa katalinuhan at malalim na pagkaunawa. Tulad ng mga propeta sa Biblia, ang mga ipinanganak dito ay may kakayahang makita ang katotohanan sa kabila ng ingay ng mundo. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos, na nagbibigay sa lahat ng sagana at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya. Santiago 1:5. Sila ay madalas na mapanuri, matalino, at may likas na kakayahang kumilala ng mabuti sa masama. Tulad nina Daniel at Solomon, sila ay tinatawag upang gabayan ang iba sa liwanag ng karunungan ng Diyos. Marso, ang buwan ng katapangan at pananampalataya. Ang Marso ay may kaugnayan sa lakas at tapang. Ang mga ipinanganak dito ay may matibay na loob at hindi natatakot sa hamon ng buhay.
Magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot, ni manglumuman sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaron. Josue 1:9. Katulad nina David na humarap kay Goliath, sila ay isinilang upang ipaglaban ang katotohanan. Ang kanilang pananampalataya ay matibay at hindi sila natitinag kahit sa pinakamalalaking pagsubok. Abril, ang buwan ng pagbabago at pagsisimula. Ang Abril ay simbolo ng muling pagsilang. Tulad ng tagsibol na nagdadala ng bagong buhay, ito ay isang paalala na ang Diyos ay may mas magandang plano para sa atin. Huwag kayong magsiayon sa kapanahunang ito, kundi magbagong anyo kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at lubos na kalooban ng Diyos. Mayo, ang buwan ng katatagan at pananampalataya. Ang Mayo ay sumisimbolo sa katatagan. Tulad ng mga haligi ng simbahan, ang mga ipinanganak dito ay may matibay na pundasyon ng pananampalataya. Ang Panginoon ay aking kanlungan at aking muog, aking Diyos na aking pinagtitiwalaan. Awit 91:2. Sila ay nagiging sandigan ng kanilang pamilya at komunidad, tulad nina Abraham at Noe na nagtiwala sa plano ng Diyos kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Hunyo, ang buwan ng pag-ibig at pag-unawa. Ang Hunyo ay nauugnay sa pagmamahal at pagpapatawad. Tulad ng mensahe ni Kristo, ang pagmamahal ay isang regalo na dapat ipamahagi. Mahalin ninyo ang isa't isa gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Juan 13:34. Ang mga isinilang sa Hunyo ay may kakayahang kumonekta sa iba, nagpapakita ng habag at nagdadala ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Hulyo, ang buwan ng inspirasyon at liwanag. Ang mga isinilang sa Hulyo ay madalas may likas na pagkamalikhain at inspirasyon. Kayo'y ilaw ng sanlibutan. Mateo 7:14. Sila ay tinatawag upang maging ilaw sa iba tulad nina Pablo at Barnabas na nagpalaganap ng mabuting balita. Agosto ang buwan ng pamumuno at pagtitiwala. Ang Agosto ay sumisimbolo sa pamumuno at autoridad. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kawikaan 3:6.
Ang mga ipinanganak dito ay may matibay na kalooban at kakayahang mag-organisa tulad ni Moises na ginabayan ang Israel palabas ng Egypt. Setyembre, ang buwan ng karunungan at paglilingkod. Ang mga isinilang sa Setyembre ay may likas na kakayahang maglingkod sa iba. Sino man ang nagnanais na maging dakila sa inyo, kailangang maging alipin ng lahat. Marcos 10:44. Sila ay handang tumulong tulad ni Maria na naglingkod kay Jesus ng may pagpapakumbaba. Oktubre, ang buwan ng balanse at kapayapaan. Ang Oktubre ay kaugnay ng pagkakaisa. Pagkatapos, ang kapayapaan ng Diyos na hindi maunawaan ng tao ay magbabantay sa inyong mga puso at isip kay Kristo Jesus. Filipos 4:7. Sila ay tagapamagitan ng kapayapaan, tulad ni Solomon na nagbigay ng matalinong hatol. Nobyembre, ang buwan ng lakas ng loob at katotohanan. Magpakatibay kayo, hindi kayo matitinag, na lagi kayong sumagana sa gawaing ukol sa Panginoon. 1 Corinto 15:58. Ang mga isinilang sa Nobyembre ay madalas lumalaban para sa tama, tulad nina Esther at Nehemias. Disyembre, ang buwan ng kagalakan at pagpapala. Purihin ang Panginoon sapagkat siya ay mabuti, ang kanyang pag-ibig ay magpakailanman. Awit 136, Carton 1. Sila ay nagdadala ng liwanag tulad ng kapanganakan ni Kristo na nagbigay ng pag-asa sa mundo. Anuman ang iyong buwan ng kapanganakan, tandaan na ikaw ay ipinanganak para sa isang layunin. Ikaw ay bahagi ng plano ng Diyos at ang iyong buhay ay may mas malalim na kahulugan. Ano ang buwan ng iyong kapanganakan? Nais mo bang tuklasin ang kahulugan nito?